Morning guys, good morning, good morning, good morning guys. Magluto tayo ng kamote at saka carlang at saka saging. Ano guys yung hulaan nyo guys kung anong lulutuin ko. Ayan guys, ang ang ano ang saging dito sa amin guys, ganito na guys. Kaya pagtsatsagaan natin guys yung Golden Saba Whole Whole Standard Saba Bananas. Ayan guys, oh. Kaya yan guys. Kung gusto niyo makakain ng saging, maraming saging dito sa amin sa tindahan ng ng Asian but Asian store. Ayun guys, oh. Kopyahin nyo yung ano niya, Saba Whole Saba Whole Standard Saba Bananas. At saka ito guys, ang gagawin natin na gata. Ayun guys, sila. Kaya kung, kung wala kayo nasa lata, wala nasa buo na bao, ito na lang po, pwede na po, makagawa na tayo ng kangkanin na masarap pag tag-ulan. Lalo dito sa panahon sa amin ay tag-ulan po. Ayan, ito na po ang gagawin ko ngayon. Maraming salamat po sa inyo at ito po ang kamuti. Ito po ang carlang at ito po ang gagawin kong gata. Ano ito? Galing ito ng ayun guys, oh, kikita nyo yung ano niyan. Yun po din ang uh, gagamitin natin pag wala tayo nasa lata. Pwede rin po yan. Ayan po, dalawang nasa Asian store. Ito, ito sila lahat po. Pero hindi ko nalalagyan ng malagkit dahil gusto ko yung parang root crops lang gagamitin ko guys. Maraming salamat at ito na lang ang video ko ngayon dahil ma masama ang panahon dito sa amin, malamig at maulan kasi mayroon daw padating na ano, pero dumating na, pero ayun na po.